Okay, ka lang? Very good. Okay. Nagpatawag kasi kami ng meeting, Founder Cherry. Hindi lang para sa kagustuhan namin na makausap kayo. Gusto rin namin sana na makita ng kapatiran yung mga bata na pinagbibigyan natin ng tulong, kahit pa paano maliit na tulong, at least makita nila na yung pinag-share nila is may napupunta sa magandang bagay, gaya ng pagpapaaral natin. Kasi ako, masaya-masaya ako dahil kahit papaano, maliit na bagay, nakakatulong tayo sa kapwa natin, especially sa mga bata na iniisip nating pag-asa ng bayan. Kaya sana huwag niyong isipin na para sa kapakanan ng kapatiran to, ito bagkus lang mai-report natin sa kanila kung paano ba yung sistema ng pagpapaaral natin dito sa GPII. Okay lang naman sa iyo, Founder.
Opo, sir.
Kasi gusto namin maipakita sa kanila yung transparency na lagi nating sinasabi sa lecture and doctrine. So, kami naman, tagapag-ulat lang, tagapangalaga, tagapangasiwa, at awa naman ng Diyos, makikita naman natin na nagiging kahit pa paano successful naman yung pinaghihirapan natin. At sana nakakatulong sa inyo kahit pa paano itong ginagawa natin, no?
Nawala po.
Jerry, can you hear us? Jerry, nadidinig mo kami?
Opo.
Very good, Jerry.
Oh, ang cute.
Yung tanong namin sa iyo, Founder, okay lang ba sa iyo yung may pakita natin tong report na to sa mga kapatid natin sa Balikat? Okay lang naman, no?
Opo, tay.
Ano?
Opo daw po.
Okay. Okay, let's start. Kung okay naman pala sa iyo. At para naman may maganda kaming
Opo, tay, okay lang.
Umpisahan na natin para may maganda kaming maibalita sa mga kapatid natin at lalo silang sumigla dahil pinagdadasal ko na sana kapag ka natapos ng video na to, lalo silang sumipag sa pagtulong, madagdagan pa natin yung mga estudyante natin makapag-aral. Sana hanggang college, sana si Cherry mabigyan natin ng suporta. Baka siya ang susunod na presidente ng TODA man lang or presidente ng Pilipinas.
Yun, no? <laughs>
Okay. Powder, pwede ba nating malaman yung rank and pseudonym mo at saka chapter?
RMG dit po. Nandun ang chapter po.
RMG D. D-I-T-H. Tama ba? D-I-T-H. RMG D ng Donang chapter. Donang Minalin, Pampanga.
Po, tay.
Pampanga chapter. Naka-record naman tayo, General.
Opo, opo.
Thank you. Paki-take note na lang din. Gano'n ka na ba katagal sa kapatiran, Founder? Founder Tip.
Po.
Nawawala yung signal niya.
Okay?
Ilang taon ka na sa GPII?
Po.
Founder Dit, ilang taon ka na sa GPII?
Ano po? Po yun, tay?
Ilang taon ka na dito nakasapi sa kapatiran?
Magto 2 years na po kami tayo sa February 20.
February 20. So, 2 taon ka na talaga. 2 years na pala.
Magto 2 years na po ako sa February 20.
Eh,
Magdadalawang taon po sa February 20.
si Cherry, ilang buwan na ba siya napapaaral ng GPII? Ilang buwan na? May isang taon na ba?
Nakaisang taon na po siya po. Pangalawa na po itong ano, itong pasukan niya na to.
Ah, magto 2 years na rin siya.
2 years.
Founder Tip.
Unang pasok po niya tay August 22.
Okay. So magto 2 years na siya ngayon.
Po.
Founder Dit, may tulong ba? May naitutulong ba ang kapatiran kay Cherry?
Opo po, napakalaki po.
Sa papanong paraan?
Sa school po niya, araw-araw po. Ay na po, ano,
General, nadidinig mo siya?
minsan naibabahagi din po niya yung allowance niya sa kapatid niya.
Salamat naman.
Nagcha-choppy po.
Nadidinig mo siya, General?
Nagcha-choppy po siya, pero pag bumabalik na didinig naman.
Nadidinig. Okay. So kahit pa paano, sa financial support, nakakatulong ang kapatiran kay Cherry. And then, nakakapag-share pa siya sa kapatid niya. Tama ba yun, founder?
Opo, Tay.
So maraming salamat naman pala kung gano'n. Anong year na pala si Cherry? Anong year na siya? Anong grade? Sorry.
Anong grade ka na daw, bebe?
Grade 4 po. Grade 4 po.
Grade 4. Oh, dati nagpunta kami dyan, but maliit-liit mo pa. Grade 4 na pala si Cherry. Okay. Cherry, anong favorite subject mo? Buso?
Opo, Tay.
So, maraming salamat naman pala kung gano'n. Anong year na pala si Cherry? Anong year na siya? Anong grade? Sorry.
Anong grade ka na daw, bebe?
Grade 4 po. Grade 4 po.
Grade 4. Oh, dati nagpunta kami dyan, but maliit-liit mo pa. Grade 4 na pala si Cherry. Okay. Cherry, anong favorite subject mo? Buso? Anong favorite subject niya?
Ang favorite subject ko po.
Math? Math? English?
Math daw po.
Naku, math. Sige nga, may dalawang butiki plus dalawang butiki.
Wow.
Ilang butiki mayroon sa kisame?
<laughs>
Joke lang. Biro lang gusto, Cherry. Anong gusto mo maging pagka natapos ka na, Cherry? Anong gusto mo paglaki mo?
Nawawala sila eh.
Wala na si Cherry. Mahina yung signal. Baka sa ganda pa naman ang usapan natin. Baka may tatanong ka, General, sisingit-singit ka. Nagkakadugtong-dugtong.
<clears throat>
Uy!
Baka may na-prepare ka tanong.
Teacher daw po.
Teacher!
Sure.
Oh, napakaganda ng pangarap niyan.
Ah.
Marami kang bata na matuturuan na sana ma-share mo yung pagiging guardians mo. Guardians natin. Di ba? Cherry, anong kailangan mo sa school? Meron ka pa bang kailangan na hindi na ipoprovide? Kailangan i-provide ng kapatiran? Meron ka pa bang gustong idagdag pagdating sa pasukan? May kulang pa ba na naibibigay ang kapatiran? Bag, payong, kapote, bota, meron pa bang kailangan sa pasukan? Huwag muna jowa, ha? Bata ka pa, yung unang mga personal na kailangan.
Wala na po.
Oh, sakto na ba yun na ibibigay? Sakto lang?
Sigurado ka ba?
Bakit gusto mo maging teacher, Cherry?
Naku po.
Cherry?
Na.
Diyan ka pa?
Wala na ibang papasok sa tatay lang yan sa kasi Sister.
Wala na, wala na. Tayo lang.
Nahiya ata. Nahiya po si Cherry. Sabi niya kasi hindi niya daw niya kilala si tatay.
Nahiya. Kilala mo, nakita na tayo dyan sa Pilipinas.
Huwag ka na mahiya, bebe, kasi tayo lang naman eh.
Kukuha daw po siya ng bata.
Ako yung kumain ng maraming goto, tsaka chicharon. Ako yun. Madami ako nakain.
Hmm. Sabi ko nga po kanina, ako yung ano, nagbigay ng school supply sa'yo, yung notebook. Magkasinlaki lang tayo, sabi ko. Naalala niya agad. <laughs>
Kasing height lang kayo ni Jemer.
<laughs> Sabi ko nga, grade 5 lang ako eh. Siya grade 4 eh. Naka-off po yung mic ninyo.
Nakamute ka. Nakamute yung mic. Sige, magtanong naman tayo kay Founder Dit, baka nahihiya na si Chair. General Secretary, baka meron kang sa itanong.
Actually, nagtanong na po talaga ako kanina. <laughs> Dami ko na naitanong.
So, is that recorded?
Hindi po.
Kaya tayo ulit para kung recorded to, i-edit natin pa-edit natin doon sa marunong, chop-chop natin, pagdugtong-dugtongin niya yung question and answer.
About po ba sa estudyante yon? About pa rin sa scholarship?
Lahat, no?
Naririnig niyo na po kami?
Opo.
Okay. Okay na po tayo.
Alright. Baka meron ka pang gusto na to. Founder, meron pa akong gustong itanong para marinig din ng mga kapatiran natin. Yung guardians ba, yung pagiging guardians natin sa GPII, meron ka ba nakikita ng gusto mo pang gawin natin para mas mapaganda pa natin yung pagpapaaral sa mga bata?
Kasi po, para sa akin, napakalaking tulong na po yun.
So, sa tingin mo, enough na, tama lang yung ginagawa natin para makatulong tayo sa mga bata. Okay po sa iba? Tama ba?
Opo.
Okay.
Opo, tay. Opo. Kasi para sa akin po, sobrang laking tulong na po sa akin, lalo na po sa anak ko.
Okay, maraming salamat naman. Yan naman ang hangad natin, ang pangarap natin sa GPII, sa kapatiran natin, makatulong tayo sa kapwa na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Pero mas nagpo-focus din tayo sa mga kabataan, lalong-lalo na gaya ng anak mo na mahilig mag-aral at kahit pa paano makakatulong ang kapatiran doon sa mga pangangailangan niya. At napakalaking, very proud ng GPII dahil makakatulong tayo sa mga batang gaya ng anak mo. At nagpapasalamat din kami dahil sinusuportahan mo yung anak mo at patuloy ka pa rin na nandito para sa kapatiran.
Wala yung signal nila.
Nawala na nga po. Pero nandyan eh.
Sige. Hingan na lang natin sila ng message pagbalik nila para mai-edit ni... Sino pwede mag-edit nito? Si Lola? Ang galing naman mag-edit si Lola, no?
Oh, thank you po, kaya sobrang hina.
Ah, kaya pala. Naka-data lang daw sila.
It's okay. Eh, nadidinig naman. Meron pa naman ako ang information general.
Meron po. <clears throat> Meron yan. Naka-record po yan.
Okay. Okay. Founder Dit, kung nadidinig mo bang kami ng malinaw dyan, gusto ko namin pasalamatan sa oras mo. Kahit hindi tayo masyadong nagkakasagutan ng malinaw, pero kahit pa paano, nakuha naman ni General Secretary ang mga message niya at mga sagot niya tungkol sa mga tanong namin. Mga simpleng tanong na para maging black and white or transparent sa report ng ating scholarship para ipakita sa ating mga kapatid sa Balikat. Maraming maraming salamat sa oras niyo at panahon. Sana sa susunod, magkakaroon pa ulit tayo ng pagkakataon magkaharap-harap, magkaroon bigyan tayo ng pagkakataon na mas malinaw pa ang usapan. Kasi may mga gusto naming i-improve dito sa pagtulong sa mga bata, kung ano man yung kailangan naming i-improve base sa mga karanasan ninyo. Hihingi namin yung mga experience ninyo, ano ba yung nakikita nyo kulang para madagdagan naman namin sa susunod kung kakayanin pa ng kapatiran. Pero sa ngayon, kung ano yung naitutulong namin sa mga, o natin, sa mga bata na nangangailangan, eh patuloy tayong gagampanan natin yung tungkulin na yan. Tapos ng ating makakaya sa awa din ng ating Panginoon para naman magpatuloy tayo sa mga financial support na pangangailangan ng mga estudyante natin. Thank you so much, Founder. Thank you, Cherry, ha? Cherry, good morning. You're already guardians, no? Guardians ka na, di ba?
Thank you.
Nahiya siya. <laughs>
Kanina daw po kasi si Sister Rach lang daw po kayo. <laughs>
It's okay. Founder, pagka makisuyo na lang kami, manghingi na kami ng video, no? Videohan mo siya, tabihin mo lang na papasalamat siya sa GPII Region 3 International. Para lang mapakita din natin, dudugtong namin sa video. No, Founder?
Opo, Tay.
Alright, thank you so much. Okay lang kayo dyan, ha? Okay naman ang Donald chapter. Kahit na hindi tayo madalas nakakapag-usap, medyo busy kami sa trabaho dahil pang night shift na eh. Hindi, morning shift na ako. Nabalik ako sa morning shift. Di na ako nabalik sa night shift, kaya madalang na ako makatawag sa inyo. Pero andiyan pa rin ako sa tabi niyo. Hindi ako mawawala. Patuloy pa rin tayo sa suporta sa isa't isa, no?
Sige po, Tay. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much din.
Bye, Cherry.
Po kayo, Tay.
By the way,
Ingat po. Po.
Founder, last na lang.
Bye.
Si CGMF Reps, siya na ang tatayong General Secretary ng National. Wala na si Mia. Si RC Mia, wala na siya.
Opo.
Nagpapahinga na siya. Papahinga muna daw siya. After nung mga konting problema, papahinga muna siya.
Sige po, Tay.
So kung kayo kung mag-chat sa iyo si General Secretary GMF Reg, please paki-response nyo agad para at least maganda yung communication nyo, na?
Opo, Tay.
Alright, thank you so much. Kumusta dyan sa mga kapatid natin dyan sa Balikat?
Thank you po.
General Secretary, baka may sasabihin ka.
Hi, Cherry. <laughs> Nahiya ka pa rin ba?
Thank you po.
Nakita mo na si tatay. Kilala mo na siya. Hindi ka daw niya kasi kilala eh.
Yeah. You want drink coffee, Cherry?
Oo. Ayoko po.
Ayoko po. <laughs>
Sige. Jessica.
Ano ba? Ano ba sasabihin ko? Di ko alam sasabihin ko ito eh. <laughs> Kasi kanina na-interview ko na siya. Off cam lang, nga lang. Sabi ko nga sa kanya na mag-aral siya mabuti para tuloy-tuloy yung ano, yung suporta ng ano, JPII sa kanya hanggang maging teacher siya. Yun ang sabi ko sa kanya kanina. Di ba, Cherry, bebe? Bakit nga ba gusto mo maging teacher? Tuturuan mo kami? Ano, sagot. Pag na mahiya.
Para po maturuan ko po yung katulad kong bata.
Ah, ang galing.
Oh, very good.
O, di ba? <laughs>
Very good.
Aral ka mabuti ha para tuloy-tuloy hanggang maging teacher ka. Papaaralin ka ng guardians, ano? Ng GPII. Sayang lang at mahina yung ano nila. Ganda sana ng kwentuhan eh.
Kaya normal na normal na kwentuhan lang. Anyway, siguro para oras na para mamahinga din si Cherry. May pasok pa siya.
Opo eh, hindi pa raw sila naghahapunan. Inuna lang po yung ano.
Sige, kain na kayo. Dinner na kayo dyan. At maraming salamat muli sa oras ninyo. Sana may pagkakataon ulit tayo magkaharap-harap at sana sa pagkakataong yon, eh, maganda na yung signal ninyo at maganda na yung ating sagutan, kwentuhan. Thank you so much, Founder. Thank you, Cherry. Good morning.
Bye! <laughs> Sayang. Wala na po.
Po.
Bye-bye. Ayun, nagbabay na sila.
Thank you, Tay. Thank you po, Sister Reg. Ingat po kayo.
Bye-bye. Ingat din kayo.
Bye-bye.
Okay po, tay. Good morning muna po.
Okay. Edit mo na lang.